Yeah.
Ito po ang problema natin.
Tikim-tikim lang ako.
Dragon Trail Research. Yan po yung ano ng ah, tourism, travel ng China.
Okey.
Ah, ah,
Nabalitaan ko 'yan, oo.
Nag-open na.
bumag bumalik na raw ang outbound ng mga Chinese.
Oo. Mm, bumalik.
Oo.
Mm.
Oh. Ah, sixty percent at least made two outbound trips.
Oo.
sixty percent, dalawang beses lumakad.
Mhm.
Okay. Ah, high interest in events and cultural activities.
Yan.
Ayan po ang kanila.
Kompleto sana tayo.
Oo.
Oo. So, ang kanilang paborito po ay Asia pa rin.
Mhm.
eighty percent ang gusto nila dito sa Asia.
Oo.
Ah.
Ah, maganda.
Ah.
Magandang outlook yan.
Are we prepared? That's the problem.
Oo.
That's the issue.
Eh, hindi po eh.
Are we prepared to uh, handle this uh, outbound, Chinese outbound, the, the traffic?
Medyo mala... Ang pinakapaborito nila, Hong Kong and Macau.
Of course.
Followed by South Korea, Japan, Thailand, Malaysia, Singapore.
Mm.
Okay? Maldives, Vietnam, Taiwan, Laos. Medyo hindi ata na-mention.
Nasaan ang Pilipinas?
Hindi nasama sa listahan ng Philippines?
Medyo hindi.
Medyo, medyo hindi.
Medyo hindi.
Sayang.
Ah?
Dapat yan ang trabahuhin talaga ng Department of Tourism.
Ah, hindi, sinagot ng Department of Tourism kasi daw may diplomatic issues between Manila and Beijing.
Alam mo kasi, oh, uh, tingin ko ay uh, hindi eh.
Ah?
Tingin ko walang kinalaman yon. Eh, ikaw, ikaw ba, yung, yung mga Chinese nationals, would they look into?
Diplomatic issues. May issue rin sila sa Japan.
Oh.
Di ba?
Oo.
Ah, may issue rin sila.
Oo.
Pero bakit tayo yun?
May issue din sila sa Korea. Eh, bakit?
Baka hindi na, baka lang hindi na po promote.
Oo, tingin ko.
Ah.
No, it's not
Alam mo ba na,
And
about, it's not about the promotion.
yes.
It's about how you are going to, this is when you ha- can have a comprehensive whole of society system.
ayun, ah, approach.
Ah.
Approach.
Oo.
Kasi one hundred visas a day lang ang ibinibigay natin.
Patay. Mm.
Ah.
Eh, eh kung inopen mo ba yan, sabi mo, pwede ba pag ganito, nabebet namin kayo, pwede pa ba yung uh, visa upon arrival for the Chinese group?
Meron, meron po suggestion yung mga tour promoter sa China.
Mm. Mm.
Tayo raw gamitin natin yung Xiao, Xiao Hongshu.
Ano yun?
Ano yun?
It's a social media platform in China.
Platform. Oo. Oo.
Diyan daw nagpo-post lahat ng photos and videos about uh, destination.
Ah, oo.
Hmm.
Hindi natin natatap yan.
Ah,
So, ang sabi nung
Oh, eh, dapat
I mean, we're lagging behind sa digitalization.
uh, nag-survey, oo, sabi nung survey, kung gusto natin uh, makabenta ng tour sa China, doon tayo mag, ano, mag-post.
Oo. Oo.
I'm sure ginagawa na nila yan.
Eh, pero
Uh, meron tayong,
Eh,
tama, tingin
meron tayong,
you're sure eh, yun nasa, you're sure wala daw.
ko tama si ano? At
Hindi,
<laughs> But you're
hindi.
ganito yan.
sure eh, wala raw eh.
Tingin ko tama si Boss Jonat.
The, the, the workout should be,
Ang problema talaga dyan yung issuance ng visa.
ang, the, the, and then that can be resolved, ah.
Tama. Okay.
Kasi do not let the D F A dictate this particular thing. What?
Bakit D F A ba
Oo.
Yeah, yeah.
ang ano?
Sila nagbibigay ng visa.
Oo. Tama, tama. Oo.
Oo.
Ah, ngayon, what can be done is, you do it, halimbawa lang, halimbawa lang, you say, okay, kasi bawat probinsya sa China, mas malaki ang kanilang population
mm,
Oo.
kaysa sa uh, uh, mga ang dadami natin dito. Halimbawa, nakapag-workout tayo with, uh, for example, uh, uh, Guangdong province.
Okay, ayan.
Han, uh, two hundred yan million sila. Eh, concentrate mo na doon. Sabi mo, okay, lahat ng mga ano, lahat ng mga, eh, oh, and then you have an agreement para the visa problem will not be a problem.
Region by region ka mo.
Yes.
Ito po, ang sabi nung, nung survey,
Nakakoncentrate ka doon.
Ay, hindi ko nga maintindihan bakit na pag ang Pilipino pumunta ng Hong Kong, ng Macau, no visa. Ba't naman kailangan i-require pa sila?
ito, ito, ito daw ang mas attractive na content doon sa sinasabi natin, yung pangalan kanina na sinabi ko,
Dito, yung antindi dito. Experience yan dapat.
Oo.
sixty percent, ang nakalagay po doon, uh, promotional offers, hotel, airline, yan
Oo.
Complete. In
Oo.
ang ano, and visa-free policies.
other words, complete. It's a package. Yan!
Ayan,
Yung,
Yan!
huli.
yung visa free talaga ang magano.
Visa-free at saka promotion.
Oo.
Ngayon,
Dahil, ah,
Promotion ng mga uh, uh, discounts.
experiences. Experience. Yes, lahat.
oo.
Yan, mga ganyan.
It's an experience.
Oo.
Ang ginawa ng Malaysia, ang kanilang promotion, experience. In other words, pag sinabi mong you will have a package, uh, halimbawa outdoor package, experience na yun. Kasama na lahat yung, yung mula sa airport hanggang sa papunta ka sa cottage mo, et
Oo, oo, oo.
May package.
cetera. May package ka na. Workout.
Ito po ang figures na nakakalungkot. Noong twenty nineteen, ang ating uh, Chinese arrivals, almost two million.
Mm. Mm.
yun yung gripo na nakabukas.
Oo.
Oo.
Uh, as of September this year, ang arrivals from China, wala pang two hundred fifty thousand.
Wow, grabe.
Mm.
Napakalayo.
Ah, uh, Dragon Trail
Well, dala,
Alam, ang, ang, alam mo ba ang laki-laki ng Oo.
Survey. Chinese uh, company to na nagsisurvey.
Al, oo.
Sinasurvey nila, kumbaga, tinutulungan nila Pilipinas, ito situation nyo.
Oo.
Kaya nga sinasabi ko na, na targeted at saka work out with the local governments and the national government of China. Why? Because they can dictate. Sila mismo magsabi, go to the Philippines. Ang sinasabi nga ng ano, ilan ang kailangan ninyo? Oh, ilan ang kailangan ninyong turista from the Chinese?
two million.
Oh, yun.
Yun ang binigay sa atin, no?
Okay. Then, uh.
<laughs> twenty nineteen.
you can, then you can work it out.
Aha.
And, eh, mamili na kayo. Okay.
Malakas gumastos daw, ah.
Magmula one thousand five hundred dollars up to four thousand five hundred dollars ang
Mhm. Mhm.
Oo.
gastos. Anywhere they go.
Kaya nga sinasabi ko, this is a go- government arrangement. Kailangan work outin natin. Because yung sinasabi nga ni Sec, ni Larry, wala naman yung West Philippines, hindi naman iniisip.
Oh.
Pag yan nagkaroon ng ano,
Oo, hindi nila iniisip yan.
Hindi kailangan yan ng U S.
workout,
So, geopolitical tensions wala 'yan,
Ah,
Kailangan ng U S
wala.
wala wala 'yan, ah.
yan para ma-create yung uh,
Wala.
alam mo, ga, ano yan eh, talagang napakarami ng, ah, ako nagbago perception ko dun sa mga ugali ng mga Chinese nung nagpunta ako ng China. Na akala ko eh, they don't, do not enjoy freedom. Kasi yun yung pinaintindi sa atin ng ah, Western press eh.
seventies pa yun, pare.
Oo. Ngayon, alam mo ba nung nag, nagpunta ako ng ano, nung ah, yung ah, Forbidden City?
Eh, meron na silang ano yun.
Napakaraming mga tourist doon na local, local Chinese kasi nanggagaling kung saan saan mga probinsya ng China eh.
Oo, oo, oo.
Alam mo ba na sa dami ng na turista nung nandun kami, ang mga Pilipino, ang foreigner lang doon kami lang. Iilang, anim lang kami.
Wala doon sa survey, Joel.
Kaka, yung sa kanila, yung, yung local tourism nila,
Ah.
Malakas, oo.
buhay na buhay na sila eh.
Yung, uh,
We can top that, oo.
Oo.
by the way, doon sa Dragon Trail survey, wala po yung V A T exemption na nakalagay.
Na requirement.
Oo.
Hindi.
Ang kanilang pinagkakagastusan daw, almost eighty percent food and drink ng mga Chinese tourists.
Oo.
Tapos sixty-five, sixty-six percent fun and activities.
Yan.
Wala po shopping, okay?
Oo.
Baka we're uh, barking the wrong tree.
Barking up the wrong tree. Hindi, pero yun na nga.
Barking up the wrong tree.
Eh, bakit naman sila magsha-shopping dito? Eh, ang mura-mura dun sa...
Skinning the...
<laughs>
China.
Skinning the cat the wrong way.
Eh galing nga sa China yung mga <laughs> binibenta rito.
Oo nga.
Anak ng toko naman eh.
Oo.
Hindi, pero yung sinasabi mong, ah, we are lagging behind sa digitalization, sa marketing ano,
At saka, uh,
When
sa mga platform.
doon na,
nagpo-post, oo.
Ang dami nating creative, ah, houses at mga
nung, uh,
Hindi
tao,
nung, nung
nga,
mga young people who can
namasyal ako sa mga malls doon,
you need somebody, sinasabi ni Jonah, you need somebody to, oh, whole of society, to
Whole of society.
oo.
put that together para mag mangyari yan. Hindi mangyayari yan on its own.
Oo.
Kailangan po merong, uh,
Responsibilidad, uh, responsibilidad yan ng Philippine Tourism Board, yung P T B.
hindi Senate.
Ay!
Hindi, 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 hindi.
Senate!
<laughs> Eh, kailangan mag-imbestiga muna yung Senate.
Bu- bukas makalawa, may hearing yan. Lagot kayo.
Oo. <laughs>
Why are we not tapping?
Bakit the Chinese?
Why, where, why are we not tapping the Chinese market?
Oh, but why are not the Chinese coming here?
Oo, yan nga eh. Oo.
Bigyan yung lechon. Yan, ha?
Oo.
Sikat sa Turin, mga ganon.
Oo. Gusto niyan pork ang gusto niyan, oo, masarap iluto.
Ah.
Hindi. It has to be a sustained effort na kasama lahat.
Oo. Oo. Total game plan talaga, hmm.
Do, let us not be hum, uh, uh, hampered by this.
Hindi na, hindi na whole society yan ngayon, pare.
Ano na?
Di ba yung sinabi ko sa iyo noong isang araw? Ano?
O para hindi naman nila masabi na Talagang totally binibigyan natin ng privilege yung mga Chinese. Eh di gawin natin na ano, visa free for fifteen days. Ayan. Anyway, ang ang
Tek teka muna, we
Dati na meron tayong visa upon arrival eh.
Mm, mm.
Eh kasi meron mga ano, West Philippine Sea.
Naabuso lang. Naabuso lang.
Tapos ngayon yan, spy daw itong si Alice Guo.
oh, hindi naman ako maniwala dyan.
Anak man to. Ha?
Spy. Maaring uh, taga tagahugas lang siya ng pera pero hindi naman spy.
Sabi nung, ah, ni ano, nung taga dun sa Al Jazeera, oo.
Yung pong spy, spy na yan.
Nawala tuloy.
Ah, uh, paano yung another spy, alam niya na kung sino kapwa niya spy?
Oh.
Hindi naman sila in the same area.
Magkakilala, oo, oo.
Hindi niya nga kakilala. O hindi, ano daw niya yun?
No.
Uh, kasosyo.
Buddy niya yun.
Hindi, hindi.
Kabat
A- ako, tahasan kong sinasabi, di ako
They went to, they went to the same
Ano, ka-batchmate.
naniniwala dyan na spy yan.
<chuckles> Batchmate niya sa spy
batchmate niya sa Spy School.
Money
school.
Oo.
launderer lang yan.
<chuckles> Batchmate niya sa spy school.
Espionage Academy.
Ah, gano'n. Batch, batch
Oo.
Batchmate niya.
sila? Batch sila.
So, sa Espionage Academy.
Oo, batchmate.
Hindi, ang makakapagpa-verify lang nito ay yung intelligence natin.
<chuckles>
Oo.
Eh, may yung mga claim-claim na nga, spy yan, spy yan. Dali. Ang unang nagsabi niya si Ping Lacson eh. Eh, siyempre, asahan mo, tatakbo ulit ng senador yun eh. Di ba?
<laughs> Oo.
Kailangan niya publicity. Ngayon, meron na naman siya press release eh.
Oo.
Meron na naman siya sinasabi. Asahan mo lang yun.
Oo.
Pero, para patulan natin yun.
<laughs>
And uh, we <laughs> form policies based on that.
Eh, alam mo pa nga,
Pero we have, ano, we have to,
Mahirap.
publicity kasi, kasi good or bad, uh, still publicity.
we, going back to this, ano, this is a, put, talagang hindi lang ano to, twenty-four hour wake-up call para
Yung sa tourism.
Oo.
sa tourism, ano natin.
Oo nga, eh.
Sa tourism.
Kasi, pag ganyan tayo, na, one,
Sayang. two hundred fifty thousand versus two million.
eh how can you have two hundred,
Grabe.
Oo.
ito na lang, how can you have, how can you have two million Chinese come to the Philippines if you are issuing one hundred visas a day?
Oo, yung math mali na kaagad, eh, oo.
Atay.
Teka ah, one hundred
Plus yun na nga, yung lagging behind tayo sa digitalization, we're not even present dun sa mga platform na sinasabi mo.
thirty-six thousand five hundred lang yun.
Ang hirap nun.
Yung one hundred a day.
Mm. Mm. Add to the fact na sabihin na nating mahikayat natin sila, handa ba tayong i tanggapin sila infrastructure wise, oo.
Di, alam mo pare, yung mga uh, local, yung mga local, yung mga local tourism boards, on their own, they can already work that out.
Mm. Hmm. Oo, they're already doing that, oo.
Nagpo-promote.
Promote sila. Ang kailangan lang dito work.
Mag- mag-post daw doon sa website na yun.
Ang, ang kailangan natin work out talaga dito, eh, sabihin natin, ito na yan. Kaya nga, targeted.
Because,
Kung ngayon, ang, kasi dati, sinasabi nila, naaabuso yung visa upon arrival. Ngayon, wag, gawin mo na nga government to government. Halimbawa, Guangdong Province, o yung Guangdong Tourism Group, yan ang ano ah. Ka, kausap ninyo itong mga taon to, hindi mga kung ano-ano, mga loko-loko-loko itong mga ito ah.
Kausap natin. Tama.
Pag nagpadala ta- kayo dito, we will accept them, work out, we assume na lahat ito walang criminal record, hindi gagawa ng kalokohan, yan ganun.
Ang sabi kasi, yung uh, one hundred visa a day na quota ng D F A, eh may kinalaman sa issue sa West Philippine Sea.
eh, oo.
At sa
Ah, yan ang ah, usap-usapan sa tourism sector.
Justification. Is that
Oo. So, nagi, yung D F A, kumbaga, nagi, nagi-stricto sa pagpasok ng Chinese dito dahil nga doon sa merong ah, bangayan.
Oo, nile nile-laser tayo at
Oo.
Ah, may bangayan, may ganon.
saka ano, oo.
Eh, ewan ko.
Eh, no, I,
We are being stalked.
Yan ang kalokohan.
wala, kalokohan yun.
Ah, yan ang kalokohan.
As a matter of fact, mayroon na akong tatlong experience na business people itong mga ito. They have investments. They want to invest in the country. Tapos, mga four months, bago sila mabigyan ng visa. And then, you have to go. Ang ginagawa nga ng mga iba na Chinese businessmen, pupunta sila sa Thailand para doon sila kukuha.
Kita mo yun, laking sa ano, laking
Kasi mas mabilis pa sila doon.
Yun meron dito,
Mga ganun eh.
perwisyo, oo.
mga executives ng mga malalaking kumpanya, eh, ayaw bigyan ng working visa.
Yeah. Oo. Work ayaw bigyan ng working visa.
Kasi Chinese sila.
Yan.
Baka baka spy baka spy namang
Anong gagawin nila? Lumalabas muna ng Pilipinas.
After fifty-nine days.
After so, uh, oo, after fifty-nine days, dun muna sila sa Hong Kong, tapos tsaka babalik.
<laughs> Oh, after fifty-nine days. But tas babalik. Mm.
Ive-vet muna
Ganon eh.
Yung, ang, ang sama eh.
at baka spy.
Ang sama ng at...
Ano yan? May paranoia na tayo when it comes to uh, Chinese visitors?
Mm. Yes. It, it has come to that point na nakakalungkot.
Meron na. Yan yung result, yung one hundred visas a day.
Yes.
Hmm.
Oh my God.
At saka yung sinasabi mo, paring Conrad,
Uh, hindi makayang pigilin niya ng uh, V A T exemption?
sana makakaya.
Sana makatulong.
Oh, sana makatulong yung <laughs> patterns.
Ayun naman, eh, yan na nga silver lining, eh.
<laughs>
Silver lining yun eh.
Eh, yan daw ang pag-asa natin eh.
V A T exemption.
Pag-asa natin yan eh.
Sabi ng D O T, V A T exemption
At yung ating mga award na papanalunan sa tungkol sa mga resorts natin at ano, marami yan.
sa mga travel uh, shows. Marami yun. Eh, paano yun? Uh, mananatili tayong ano, uh, nakatanghod.
Mm.
Dati ang reklamo.
Laos, pati Laos, tinatalo pa tayo sa Chinese tourism from two million to two hundred fifty thousand.
Oh, oo.
Masakit, Kuya Eddie.
Mabigat yun, mabigat.
Oo.